Napakaganda nga po agad ng simula ng ating araw dahil meron po kaming pa-order online. At ang nakakatuwa nga po, abay dalawa kagad yung umorder sa amin, kaya samahan niyo ulit kami sa isang napakabising araw.
An
At uunahin na nga po muna nating ayusin itong mga order natin.
at
Bali nga po, dalawang tao yung umorder sa atin.
bal
Yung isa umorder ng lotion, tapos yung isa naman ay magka-partner, isang pamango at isang lotion. Kapag nga naman sinuswerte, abay parehas pa nga po yung nabili nila na lotion. Buti na nga lamang po at meron pa kaming stock nitong Sunrise Woods na lotion.
but
Kung hindi ay sayang nga po yung order.
at
Tulad pa nga rin po ng dati, yung ibabalot natin dito ay lalagyan nga po muna natin ng stretch film yung mismong item para nga po masilyadong silyado yung ating mga for deliveries.
para
Ang laki nga po ng aming naitipid dito sa stretch film na ito dahil sobrang tagal na nga po nito naming nabili. At hanggang ngayon nga po ay meron pa rin kaming ginagamit kahit nga po pag nagluluto ng mga tinapay ay ginagamit namin itong stretch film.
kaya
Kaya talagang mas magandang bumili nga ng malakihan para nga po mas nakakatipid tayo.
so
Sobrang late na nga po namin nakita yung order online kaya naman nagmadali na kaming ayusin at may pasok pa nga po kami kinabukasan. Pagkatapos nga po nating mabalutan ng stretch film ay babalutan naman po natin ito nitong ating air foam.
marami
Marami na nga rin po kaming biniling air foam para nga po hindi na rin paulit-ulit bumalik sa mga grocery stores. Yung scotch tape nga po namin gamit dito ay bigay lamang din sa amin kaya naman malaki-laki nga yung aming natitipid.
yung
Nang matapos na nga po nating mabalutan ay lalagyan naman nga po natin ito ng thank you sticker para nga po mas matuwa yung ating buyer.
nang sunod
Sunod na nga po nating lalagyan ng air foam itong set na binili nga po sa atin. Sunrise Woods din nga po na lotion at saka pamango.
ba
Bagay na bagay nga po itong pamango at lotion na to ngayong summer. Napaka-relaxing ng amoy at saka hindi masakit sa ilong. Nakakatuwa nga po at talagang kakaunti na lamang yung natitira sa aming body mist at saka body lotion.
pero
Pero syempre hindi po namin yan uubusin at ipapamigay nga po namin yung iba. Ayan at ipinagsama na nga po natin yung set ng lotion at saka body mist para nga po hindi na sila maggalaw-galaw sa box. At lalagyan na nga po ulit natin ito ng thank you sticker. Pati nga po talaga kami nag-i-enjoy sa pagbabalot nitong aming mga pa-order. At i-fast forward na nga natin ito guys. Madaling araw na, nagagayak na kami ni ate para nga sa pagpasok. Bale, spaghetti nga po muna ang ibe-breakfast namin ngayon para nga po ipapainit na lamang.
kay
Kailangan nga po kasi naming magmadali dahil dadaan pa kami sa conveni para nga po i-deliver yung order. At nung last time nga po na dumaan kami sa seven eleven ay wala pang box kaya kailangan po talagang maaga. Baka po kasi hanggang ngayon ay wala nang stock ng box sa seven eleven ay medyo malalayuan nga po kami sa Family Mart. Grabe na po talaga ang eye bags ng inyong kaibigang Oso.
Nahihirapan po kasi akong mag-adjust kapag biglang night shift tapos magdi-day shift naman agad. Lalakad na nga po pala kami ni ate papuntang seven eleven para nga po ma-check kung may box na sila doon. Para kasing hindi nagre-refill yung seven eleven ng Mercari box. Parang isang buwan na nga po, abay wala pa rin silang available na box. At tulad nga po na sinasabi ko, ayan, nandito na nga po kami sa Family Mart.
Ups.
Wala po talagang box sa seven eleven kaya sumugod kagad kami dito sa Family Mart. Kaya po talaga nag-a-adjust kami sa umaga kapag po may biglaang order dahil nga po malilate nga kami.
Bali
Bali nakagayak na nga po yung ating for delivery. Nilalagyan na nga lang po ni ate ng pampasikip yung isa nating box para nga po hindi ito mag-alog dahil nga meron pong babasagin. Spacer nga po ang tawag natin dyan para nga po hindi mag-alog-alog yung items natin sa loob ng box. Kahit ano lamang naman po ay pwede ninyong ilagay. Kahit nga po yung mga scratch paper pwede nyo pong ilagay basta't hindi nyo na po gagamitin.
N.
Pre, ilalagay na nga po natin yung ating fragile sticker para nga po alam ni delivery na mga fragile nga po yung laman nito. Nagmadali na nga rin po kami mag-generate ng resibo para nga maipasa ito dito sa counter dahil nga po medyo late na kami dito. At pagkalipas nga po ng ilang minuto ay okay na nga po yung ating delivery. Buti na nga lang po wala masyadong pila dito sa Family Mart. Bali lumabas na nga po kami ng Family Mart at malapit na nga po dito yung aming kaisha kaya papasok na po muna kami. Salamat sa inyong pagsama. Jane!